Hello guys! Gagawa tayo ulit ng tinapay ngayon. So ayan guys, ginawa ko yung kagabi at inilagay ko siya sa fridge ng overnight. At ngayon ay inilabas ko na siya fridge at lalagyan na natin siya ng hiwa sa gitna. So ayan, ilalagay muna natin siya sa baking tray. At ngayon ay hihiwain natin siya ng uh, pahalang dito sa gitna. So ayan. At isasalang natin siya ngayon sa oven. Tarantan! After forty-five minutes, ayan na siya guys. Sobrang bango ng bahay. At ngayon, tingnan natin ang temperature. Dapat umabot siya ng one hundred seventy to one hundred ninety. Oh, wow! At umabot naman ngayon. So ngayon, tama na yan. Sobrang bango talaga guys ng aming bahay. So, hiwain na natin at tingnan natin kung napakaganda ng kanyang texture. So ayan guys, napakaganda ng texture niya. Napakaganda ng kanyang mga yung bubble-bubble niya ba sa gitna ng tinapay. So ayan guys, tingnan natin ngayon at lalagyan lang natin ng cheese. Ito-toast natin siya at kakain tayo. Oh, ayan guys, at pwede nang kainin. So let's eat guys. God bless.